May ilan tayong mga kababayan, halatang-halatang lokong-loko sa Pasko. Sa dami at lawak ba naman ng kanilang mga koleksyon. Iba't ibang Christmas Village, iba't ibang mga Santa Claus. Pa-share naman! Gayong hindi naman nagsusnow dito sa Pilipinas, paano nangyari na sa village na ito sa Cebu, merong White Christmas? Dahil ang mga bahay at iba pang mga istruktura rito, balot na balot ng niebe o snow. Ito ang miniature figures na koleksyon ng mag-asawang Clayton at Joji Tugonon. Ang kanilang mini Christmas Village. Meron pang merry-go-round at Ferris wheel. Dahil Winter Wonderland ang tema, may skating at skiing pa. Ang isang bahagi nito, inspired naman ng St. Peter's Square at Basilica sa Vatican.
We try our best to really put something nice every year, different, so that people will be very excited to come next year.
Ang mga mumunting bahay at simbahan, nagniningning din dahil ang loob nito nilagyan pa ng ilaw. Pero ang mas nagbibigay buhay sa mumunting Christmas Village na ito, ang tren.
I think we started collecting this since 1993. We were starting with the small houses, and then after that, every year na bumibili na kami.
Nagsimula lang daw sila sa pipitong piraso. Ang ilan sa mga ito, nabili raw nila online at sa kanilang mga biyahe abroad mula $30 hanggang $300.
When we travel, we make sure we can bring some as a souvenir in the place we go, and also that we can put sa Christmas Village.
Umabot naman sa mahigit isang buwan ang pagsiset up nito. Ang dekorasyong niebe mula raw sa kinaskas na sabong panlaba.
98 bars, i-grate mo yon, no? With the suka and asin mixed with water. It really resembles like the real snow.
Sa kabuuan, ang kanilang display nagkakahalaga ng 5 to 8 million pesos. Mantakin nyo? Pero para sa mag-asawang Tugonon, hindi raw luho ang kanilang koleksyon dahil ang malilikom nilang donasyon mula rito mapupunta sa isang cancer foundation. Kaya ang kanilang bonggang display, binansagang Christmas Village of Hope.
Ganda, ano, feeling parang Christmas na talaga.
Yung parang totoo. Sayang nga lang, bawal ilin yung kamay sa glass. <laughs> Feeling na sa abroad.
Samantala, sa isang maliit na bazaar dito pa rin sa Cebu, agaw atensyon ang mga ibinibentang Santa Claus display. Bukod sa Mr. and Mrs. Santa Claus, meron pang nakasabit sa lubid at nakasakay sa eroplano. Ang simpleng negosyong ito, nagsimula lang daw sa pangongolekta ng mga Santa Claus. Kwento ni Marian, taong 2011, nung mag-umpisang mangolekta nito, ang kanyang among si Lindley.
Collect sila ng mga Santa Claus, then nag-home decors din sila sa mga kakilala nila hanggang naisipan nilang magtinda ng ganito.
Sa kasalukuyan, umabot na raw sa 5,000 piraso ang kanyang Santa collection. Sa panahon ng Facebook, Twitter at pati na ng text, uso pa ba ang Christmas cards? Magpahanggang ngayon, ang 44 anyos na si Angelo nangongolekta ng mga lumang bersyon nito.
10 years ago, naka-encounter ako ng mga greeting cards na ano siya, Filipiniana yung theme. May parol, merong kalabaw, uniquely na alam mong galing sa Pilipinas. So, eto, naengganyo rin ako ng mga kolekta ng mga ganito.
Ang pinakaluma niyang Christmas card, taong 1950s pa.
Vice President and Mrs. Diosdado Macapagal. So, ito, nung Vice President pa siya noong 1958 to 1959.
Karamihan sa mga disenyo, tatak Pinoy, may kalabaw o hindi kaya temang Filipiniana.
Yan, makikita mo rin yung nung araw. Ito yung ano ngayon, di ba, yung Senate Building. Ito yung Manila City Hall. Pero nakikita mo yung jeep noon. Tapos kita mo kung gaano kalinis noon.
Ang ilan ding card, may pabalat ng ilang Pinoy personalities.
Ito naman yung kay Gloria Macapagal Arroyo na may pirma pa ni GMA. So ito, inisyu ito noong 1999 nung si GMA ay ano pa lang, DSW Secretary. Kay Imelda naman to. Ito yung sulat ni Imelda. Oh. So ito, yung time na to, December 7 to 9. Pero ito yung time na ano siya, yung muntik ma-assassinate. Sa stage may umakyat tapos sinaksak si Imelda. So nagpadala siya ng thank you letter doon sa mga kilala niyang kaibigan. Thank you letter ito, pero at the same time, Christmas card din.
Ang kanyang koleksyon umabot na sa halos 30 piraso. Binibili pa niya sa mga kapwa niya kolektor na nagkakahalaga mula 50 pesos hanggang 4,000 piso. Hala, halungkatin na ang inyong mga lumang Christmas card.
Well, yung mga murang cards, yung mga common, na magaganda naman yung itsura, mga 50 pesos. And then, meron din naman umaabot ng 3,000, 4,000, lalo na yung may pirma ng mga sikat na tao.
8 taong gulang lang daw si Angelo nung magsimula siyang mangolekta ng mga vintage item. Sa dami ng kanyang mga koleksyon, nagbukas na siya ng sarili niyang vintage shop.
Tutuloy na ako mangolekta ng iba't ibang klaseng coins. 15 years ago, na-discover ko na pwede pala siyang gawing business.
Sa mga nangongolekta naman dyan ng Christmas trains, tsak luluwa ang inyong mga mata dahil ang pamunuan ng LRT o Light Rail Transit 1 na may biyahe mula Roosevelt hanggang Baclaran, nakaisip ng kakaibang gimmick para maghatid ng good vibe sa mga commuter ngayong Kapaskuhan. Ang isa sa kanilang mga bagon, binihisan at dinisenyohan ng Christmas decors.
Yung motif kasi natin is Paskong Pinoy. As a tribute, of course, to the Filipino family. Tapos, of course, hindi mawawala yung Belen.
Ang mga bintana, dinikita ng sticker na may disenyong Belen. May mga parol na kapis. Ang mga pole, ginawang candy cane. Isa raw ito sa naisip nilang paraan para mapaganda ang kanilang serbisyo publiko ngayong Pasko. Basta ba, wag lang titirik ang mga tren, ano po? Lambing lang po! Pasko naman!
Well, habang patuloy namin inaayos yung LRT-1 na stations, na trains, na tracks, gusto naman namin sumaya ang mga pasahero, maramdaman nila yung Pasko habang nagbabiyahe sila.
Mga tao kahit masikip na, nalilibang sila dun sa mga Christmas tree sa loob.
Parang nakaka-good vibes. Kasi
Tsaka nagulat rin kami na na-feel mo talaga yung Christmas pag sumasakay ka sa LRT.
Samantala, para sa mga kolektor, walang pagsidlan ng tuwa at saya kapag napagmamasdan nila ang kanilang mga naipon at pinag-ipunan sa nakalipas na mga taon. Pag nakikita raw nila ang mga ito, pakiramdam nila araw-araw, Pasko!